Kumusta? Naisip mo na ba minsan kung bakit yung ibang tao parang ang dali para sa kanila na mag-inspire, mag-guide, habang yung iba naman parang hirap na hirap makagawa ng marka, no?
Oo. Tama.
Based dito sa mga material na pinadala mo sa amin, parang ang sikreto pala hindi yung mga bagong management trends, kundi isang sinaunang konsepto, yung pagiging apprentice.
Hindi nga. Exactly. Apprenticeship.
So, sa paghimay natin ngayon, titingnan natin tong idea na to, yung pagiging apprentice kay Jesus, yung kapangyarihan ng panggagaya, ng imitation, hindi lang yung basta naniniwala tungkol sa kanya, kundi nagiging katulad niya.
Ah, okay.
Handa ka na bang himayan natin to?
Sige, sige. Kasi ang sinasabi nga ng mga pinagkukunan natin, madalas nating nakakalimutan yung isa sa pinaka-effective na paraan ng pagkatuto eh.
Ano yun?
Apprenticeship nga. Pero hindi yung, alam mo yon, basta gaya-gaya lang.
Ah, hindi yung mababaw.
Oo, ito yung malalim, yung relational na pagkatuto mula sa isang master. Parang sinusundan mo talaga bawat yapak niya.
Okay, gets ko. Sige, palalimin pa natin. Kasi binabanggit din sa sources yung sinabi ni Apostol Pablo, di ba?
Aha, yung sa 1 Corinto.
Oo, tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Sabi dito, hindi raw ito simpleng rule lang, parang checklist.
Hindi talaga.
Kundi isang paglalakbay na may personal na connection. Ito yung parang malaking pinagkaiba sa mga uso ngayon.
Sa mga quick fix.
Oo, yung mga webinar, yung mga self-help books. Madalas kasi parang ang galing tingnan, pero oo, marupok pala in the long run.
Pero mababaw. Sakto. At dinidiin pa nga sa mga source na sa konteksto nung unang siglo, yung isang disipulo, yung tinatawag na Talmid.
Talmud, oo.
Hindi lang siya nag-aaral ng facts, ng impormasyon mula sa rabbi niya.
Ah, hindi lang theory?
Hindi lang theory, sinusundan niya talaga yung rabbi niya, kumakain kasama niya, tinitingnan bawat galaw, bawat desisyon, para maging katulad niya, hindi lang sa alam, kundi sa karakter at sa gawa.
Wow!
At ito mismo, ito yung modelong ginamit ni Jesus nung sinabi niyang, "Follow me."
Ah, yun pala yun.
At yung pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin. Inaanyayahan tayo ni Jesus, hindi lang maniwala sa kanya, kundi parang angkinin yung kanyang pananaw, yung kanyang paraan ng buhay.
At eto pa, mukhang sinusuportahan din pala ito ng cognitive science, sabi sa nabasa natin.
Oo, nabanggit nga yun.
Mas natututo daw talaga tayo sa pag-obserba at paggaya, hindi lang sa pagtanggap ng information passively.
Tama.
Which makes sense, di ba?
Kaya siguro yung mga leadership hacks lang, madalas hindi tumatagal kasi kulang dun sa paggaya mismo, sa lalim.
Oo, tama ka dyan. At kung titingnan natin sa Biblia, sobrang central nung idea ng imitation, ng pagtulad.
Ah, talaga?
Oo, maging tagatulad kayo sa Diyos, sabi sa Epesos. Tapos sa 1 Juan, sino mang nagsasabing nananatili siya sa Kanya, ay dapat lumakad gaya ng paglakad ni Jesus.
Malakas yun.
<laughs> Pero linawin lang natin ha, hindi ito yung simpleng parang robot na kokopyahin mo lang yung kilos.
Hindi mechanical.
Hindi. Ito ay relational. May personal na ugnayan. Pinapatakbo ng pag-ibig at saka ng banal na espiritu. Kasi ang goal, hindi lang kumilos tulad ni Jesus.
Ano pala?
Ang mas malalim na goal, ayon sa Galatia, si Kristo mismo ang mahubog sa loob natin.
Ah, sa atin mismo.
Oo, sabi nga ng mga material, parang pagbabalik ito sa ating tunay na pagkatao, yung pagiging kawangis niya.
Wow, ang lalim nun. Kung ganun, paano natin ito maisa sa buhay ngayon, sa practical na paraan? May binabanggit kasi yung sources tungkol sa mga rhythms.
Ah, oo, yung mga gawin ni Jesus.
Ah, oo, yung kanyang pananahimik at pag-iisa, di ba? Pagpunta sa ilang na lugar.
Tulad sa Luke, oo.
Tapos yung pag-aaral niya ng kasulatan, pananalangin, pakikipagkapwa-tao, yung pakikisalo sa hapag.
Fellowship, mahalaga yon.
Tapos yung balanse ng trabaho at pahinga, at syempre yung pagsunod at pagsakripisyo, yung pagpasan ng krus.
Luke 9, oo.
Pero diin dito, hindi daw itong mga batas na susundin lang.
Hindi checklist.
Parang mga gabay lang daw, o ginamit yung term na scaffolding, pansamantalang suporta habang hinuhubog tayo spiritually. Tama ba yung pagkakagets ko dun sa scaffolding?
Tama, tama. Magandang analogy yung andamyo or scaffolding. At yung implikasyon nito, pag inisip mo, ang lawak pala.
Tulad ng?
Halimbawa sa leadership, ang focus, hindi na lang yung galing mo, yung karisma mo, kundi yung pagiging Christ-like mo.
Ah, okay. Character over charisma.
Oo, sa trabaho naman, dinadala natin yung kanyang pagkatao, yung integrity, yung compassion. Sa social witness, yung pakikiisa sa mga nasa laylayan, pagmamahal sa kaaway.
Mahirap yun ah.
Mahirap, pero yun yung tularan. Pati sa emotional health natin, matututo tayong magmahal tulad niya. Sobrang countercultural nito ngayon.
Oo nga, kasi uso ngayon yung self-branding, di ba? Pag-project ng image.
Exactly. Puro ako, sarili ko, ito iba eh.
Kaya pala, ang pinaka-goal daw talaga, ayon sa nabasa natin, hindi lang yung basta maka-convert ng tao,
Hindi lang paramihin ang naniniwala.
kundi makahubog ng mga disipulo, mga tao na talagang nagiging katulad ng master nila.
Oo.
Kasi kasama nila yung master sa araw-araw.
Dun sa proseso.
At dito papasok yung mas malalim na tanong na hindi lang naniniwala ka ba kay Jesus?
Ano yung mas malalim na tanong?
Ang tanong ay, nagiging apprentice ka ba niya? Kasi sabi nga sa Luke 6:40, ang bawat nasanay ng husto ay magiging katulad ng kanyang guro. Yung pagsasanay dito kasama yung paggaya, yung pagsama sa kanya.
So ano ngayon ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Para sa'yo? Para sa ating nakikinig? Mula dito sa mga sinuri natin, parang malinaw na yung tunay, yung pangmatagalang pagbabago.
Hindi lang sa info galing.
Oo, hindi lang sa impormasyon, kundi dun sa malalim, sa personal na apprenticeship, yung panggagaya kay Jesus na galing talaga sa puso dahil kasama mo siya.
Tama. Kaya siguro, isang bagay na pwedeng pag-isipan mo na maiiwan sa'yo mula sa usapan natin, paano kaya mag-iiba yung buhay mo, yung mga desisyon mo, yung mga relasyon mo, yung trabaho mo, kung araw-araw mong tatanungin, paano kaya gagawin ni Jesus to kung siya yung nasa sitwasyon ko ngayon?
Malaking tanong yun.
Oo. At ano kayang isang maliit na hakbang ang pwede mong gawin simula ngayon para maging tunay na apprentice niya, hindi lang sa isip, kundi sa gawa talaga?